Good morning. Ngayon po ay May 22, 2024, alas 7:30 ng umaga. Ako po si June Caigoy o Catalino Caigoy Jr. Ngayong araw na ito, ang mensahe ko po ngayon ay para doon sa mga may mabibigat na problema ngayon na parang hopeless na yung pakiramdam nila. Magkukot lang ako doon sa Bible na yung pagbuhay kay Lazarus. Yung time na yon, binisita ng Panginoon yung pamilya ni Lazarus, pati yung libingan nila, at tinanong yung pamilya kung gaano nakatagal si Lazarus. Sinagot siya ng isa doon sa pamilya ni Lazaro, sinabing 4 na araw nang nakalibing. Yung libingan nila doon hindi ibinabaon sa lupa, kundi nilalagay doon sa parang kuweba at tinatakpan lang yung pintuan. Ganon ang libingan nila, kaya hindi siya kailangan hukayin. Tapos, binuksan nila yung pintuan ng libingan at pumasok si Jesus doon sa pinaghimlayan ni Lazarus. At nagsalita ang Panginoon doon sa libingan at sinabi, "Ako ang nagbibigay ng buhay at ang buhay." Siya yung buhay, yung Panginoon. Siya din ang nagbibigay ng buhay. Sa pagkawika nun, binigyan ng buhay ang patay na. Si Lazarus, bumangon siya, binuhay siya ng Panginoon. Okay? At gusto kong bigyan ng diin sa panahon natin ngayon para sa may mga mabibigat na problema. Kung nahihirapan ka man ngayon at parang wala ka ng pag-asa, sasabihin ko po sa inyo, may pag-asa kang bumangon. Ikaw yung may choice. Buhay ka. Isipin nyo, si Lazarus patay na. Pero binuhay siya ng Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, ang sino mang sumasampalataya sa Kanya, kahit patay na, ay bibigyan niya ng buhay.
Napakalaking impact nito doon sa mga nahihirapan ngayon sa buhay nila. Lalong-lalo na doon sa mga nasunugan. May pag-asa tayong bumangon. At kung ayaw mong bumangon, choice mo na yon. Ikaw na yung may gusto nun na hindi ka bumangon. Or maaring masakit man, pangit man pakinggan, tinatamad ka lang bumangon. Pero may choice tayong bumangon. Kaya kaibigan, kung gusto mong bumangon pa, bumangon ka. Magdesisyon ka ngayon. Huwag kang mawala ng pag-asa. Bangon tayo. Amen.